Hello mga kabay. Ayan, palabas na po kami galing sa meeting. Ayan. Ang ganda ng uniform namin, oh. Ang ganda-ganda ng uniform namin. Ayan mga kabay, kita nyo na. Ang uniform ng P A R D S F I I. Maganda. Maganda at mga pogi. At sa mga maritis. <laughs> Diyos ko day, mga, ayan, lakad-lakad muna kasi lakad-lakad muna kaya ang aming service nasa labas. Ang aming limousine na service nasa labas na. Na uh, nilagay namin. Ayan.
Ah.
Dito lang, ah, diri lang kami, sir.
Oo.
Ayan. Sakay na naman tayo at lilipat na naman. Lipat na naman ng pwesto.
Yan na ni ang dami salakyan.
Yeah. Oh.
Ha?
Ah?
Yan ang salakyan.
Oh, ila, ila na. Ganda ng uniform na mag magda ang magdarling, ayan oh. Yan, uniform ng magdarling. Aming commander.
Oo, ang tuoban pa wala. Wala, wala, wala. Oo. Basta sa Jeff, ikaw pinali ka magaon, you know? Eh, tatuin mo bangga, no? Oo, bago, bago, mag, ano, bago magbangga ko niya.
Ay, thank you, sir. Yan, tubig. Malamig na malamig. Ginebrang Hari. <laughs>
Ano, galang sila pa, si Sir Ano pa yaw na yan? Ano ba tayo?
Eh, muna na ang bago sila may vlogger tayo, ha?
Amo na tsakto. Amo na tsakto yaw. Oh, ano sa puntaan na cellphone sa sa.
Ayan. Ayan mga kaabay. Cold, malamig na malamig ang tubig.
Ano alin sa ano na wow.
Ah, mo diyan.
Ako, ako ka lang ni Goro ya.
Eh, buwas na may may ano pang B C T O pa.
Doon naglingin. Doon naglingin ulo tao.
Gani.
Namahaw kami pero
Ako may mga piso, kamo kulang, utangin niyo pa.
Okay, bye-bye.